Nga dito, umaga.
Ang dating kinakatakutan, tambayan ng mga tolongges. Pagdating ng diyes oras ng gabi, wala nang dumadaan dahil nakakatakot. Pero tignan mo na ngayon ang Avenida. Sobrang liwanag na at marami ng mga nagbabantay at nag-iikot dito. Iba talaga ang bagsik ni Yorme. So tara, pasyalan natin ngayon. Ipakita ko sa inyo kung gaano kaliwanag na itong Avenida Manila. Nandito na tayo sa Manila City Hall. Ang pupuntahan natin ngayon itong area ng Avenida Manila. Kasi alam nyo dati, kapag dumaan ka dito ng diyes oras ng gabi, lalo na sa mga galing sa trabaho, pauwi pa lang, nakakatakot. Minsan nga ayaw na nila maglakad dyan ng gabi. Pero ngayon, tingnan mo, kahit paglakad ka dyan ng anong oras, alauna, alas dos, safe na safe ka talaga kasi sobrang liwanag na. Itong pagdagdag ng mga pailaw dito sa Manila ay malaking tulong para iwas sa mga hold up, yung mga tambay dyan. Dyan kasi sila pumipwesto or yung tawagin ng mga tolongges, no? Ayaw kasi ni Yorme yan, yung mga tolongges dito sa Manila. In fact, sabi niya nga, umalis na sila sa Manila dahil bilang na ang kanilang mga araw. Talagang wala silang mapwestuhan dito.
Medyo madilim na dito. Minsan kasi may mga tao na tumatawid dito eh. Yan o, yung maliit na kanya to, parang sidewalk ba tawag dyan? Papunta dito, diretso yan. Sa may kung ano to, Carriedo. Tapos ito, yung plaza ba tawag dito? Ito, itong area na yan dyan, no? Grabe, ginawang squatter area.
So ito na yung MacArthur Bridge. May ginagawang project ngayon, yan po yung Pasig River Esplanade Phase four. From Manila Post Office, papunta na yan ng Arroceros Park. Yan. So dito sa MacArthur Bridge, makikita mo rin kung gaano kaliwanag na. Dumaan ka dito sa may tulay na to, maraming mga street dweller dito nakapwesto. So ang punta muna natin itong Carriedo.
Wow! Tuloy yung kailangan ayusin dito yung mga basura. Tuwing gabi yata, marami yata ang kwan dito, bumibili ng pagkain, no? Tsaka dyan, kita mo yun, no? Naputol na yung poste. Kaya I'm sure ay yung kulay parang black, brown ba yan? O yan, naihi yan. Ano ng mga pagkain ta. Bisitahin natin, ha? Madalas kasi umaga natin nadadaanan to eh. Pasyal lang tayo ulit. Problema nito kabayan, maraming vendor, di ba? Napuno ng uh, basura yung kalsada. Yan. So, paano to? Pang uh, food tripan. Yung mga galing sa simbahan.
Yun. Tingnan mo kabayan na. Ganyan kaliwanag dito. Okay, sobra. Parang uh, kuha nga dito, umaga. Ano sabi niya kabayan? Ganyan dapat maliwanag no, para safe na safe ka dito. So diretso tayo hanggang recto. Ikutin na natin to. So one month after pag-open ni Yorme Isko Moreno dito, mas uh, magiging panatag na yung mga dadaan dito ng mga daily commuters, saka yung mga maglalakad. Hindi na kayo kakabahin dito na baka ma-hold up or baka may mga sit-sit dyan. Wala na. May mga kuno na dito nagpapatrol gabi-gabi, iniikot.
Simula Carriedo hanggang Recto Avenue. Itong Center Island o itong daanan ng L R T, bagong pailaw din yan. Kaya malaking tulong. Halos sa ako nga dito sa lugar na to eh, itong paglalagay kasi ng mga ilaw, ito yung uh, for safety purposes na rin para sa mga tao dito kasi itong lugar na to malapit yan sa Recto, isa sa mga kuwan din, sinasabi nilang uh, nakakatakot na streets in Manila. Pero sa dahil sa leadership ni Isko, ito ay nabago at uh, naayos. Tingnan mo yung sidewalk dyan, di ba? Dati puno ng mga tambayan dyan, no? Ang kailangan na lang sigurong dagdagan dito, ang sa Recto. Lalo na dyan malapit sa L R T Recto Station dahil medyo madilim pa siya. Ito yung sa L R T Recto Station. Okay naman yung mga pailaw na medyo bitin lang dahil uh, medyo madilim. Lalo na pag dumaan ka dito sa mailalim ng L R T Recto Station. Ang Isetann din pala nag-improve na. Meron ng Food World Express dito sa labas. Hindi mo na kailangan pumasok para bumili rin ng uh, pagkain.
Yung ibang part kasi dito, medyo madilim. Eh, dyan eh, sa mga iskinita, nakakatakot pa dumaan dyan, no? Lalo na pag, uh, kuwan na, mga kinaumagahan na. Di ba dito, mahina na yung ilaw, oh. Wala na, hindi na nga gumagana. Dito naman sa Nicanor Reyes papuntang Espanya, okay naman dyan, oh, maliwanag. Dito na lang siguro. Sana pailawan pa to. Uh, marami kasi mga estudyante dumadaan dito. Lalo na pag uh, diyes oras ng gabi.
Alam mo naman pag uh, University Belt kabayan, dapat uh, pandala ka dito. Safe, pero madilim oh. Itong ever kasi matagal na itong sarado. Wala na. Dati bukas pa to, mga ganitong oras, eh, maliwanag pa dyan. Wala na.
Nandito na tayo sa Nicanor Reyes. Simula dito papuntang España Boulevard, maliwanag na rin yan dito. Tsaka tingnan mo yung mga bangketa dito, di ba? Walang mga kanyan, mga street dweller, walang mga basura. Dati yata pag ganitong oras eh, tambak ng mga basura dito sa ilang lugar ng Manila. Lalo na nung sa Divisoria, grabe. Nagmistulang uh, dump site talaga, di ba? So marami na mga kapihan, pang tea, barbershop at uh, yun, unting-unting bumabalik yung mga commercial shops dito sa may Nicanor Reyes. Nung pandemic kasi halos sa uh, kanya, naubos, nag, marami nagsara dyan, lalo yung mga computer shop. Dahil syempre, uh, dahil limited yung mga customer, wala masyadong mga tao. So ano masabi nyo ngayon dito sa pamumuno ni Isko Moreno sa Manila? One month pa lang yan ha? Pero ramdam mo agad yung pagbabago. What more? Kasi sabi niya, di ba, tatapusin niya yung three terms para mas maayos talaga yung Manila. So yan, uh, one month pa lang, pero mukhang uh, nakaka-excite nito. Hindi na, lalo na sa mga darating na mga next uh, month, next year. At uh, yun, so kung meron kayong gustong i-improve dito sa Manila, comment down below lang kayo para yan ay makuha natin. May tulong na uh, para sa may patupad at uh, para sa kaayusan ng bawat Manileño.